Pabili. Pabili bigas. Bakit ganyan? Eh, bibili naman ako bigas dito. Bakit hindi ako pinapansin? Pabarangay ko kayo. Kung ganyan ang style niyo. Kasama ko talaga lolo ko. Bibili ako bigas, di mo ako pinapansin. Customer mo ako ah. Bili bigas. Limang kilo. Tingnan mo. Yung mga customer niyo, binabastos mo lang. Pahiga-higa ka lang dyan. Tapos, ang mahal palang bigas nyo. Nung walang pira, bibili nga ako bigas, walang pira. Pabili na, limang kilo. Kasi sasaingin namin ngayon. Ano, mahal ng bigas mo? Eh, sabi ni Bongbong, tag twenty ng kilo ng bigas eh. O, oo, sabi niya, twenty kilos ng bigas. Tag twenty kilo. O, tapos yung bigas mo, mahal. Pabili na, lima kilo. Klase itong tindera na to. Nandiyan ba yung mama mo? Mama mo nandyan? Sino may-ari nitong tindahan na to? Bakit ganyan kayo? Ayaw nyo pabili eh. May bibili customer sa inyo, ayaw nyo pagbigyan. Grabe kayo. Itong tindahan na to. Ay pabili itong tindera dito. Lagi ako sinusungitan eh. Yan. Saan ba yung tindera? Yan oh, nakahiga lang oh. Yan oh, yan. Tindera na yan. Oh, pahiga-higa lang. Yan. Sumbong kita sa may-ari nito. Bakit ayaw kayo magpabili? Yan oh, nakahiga lang. Bibili ako ng bigas, ayaw ko pagbigyan. Pabili bitsin na lang.
Grabe. Yung tindera na to, sungit. Dalawang kilo na lang bi- bigas, pwede? Pahiga-higa ka lang dyan eh. Bibili ako dito eh, pagbigyan.